Hindi ka mahilig sa mga duck?
Hindi naman, hindi po big deal sa akin kasi hindi naman po ako ano, eh, parang one time pa lang ako nagka-experience sa totoo, <chuckles> gano'n.
Totoo, one time pa lang. Ah, bakit one time pa lang? Jowa mo 'to for sure.
Ah Friends with benefits kasi po nung nag-start ako sa VMX ano, virgin talaga ako. <laughs> Eh, dahil po ano, there was a time na yun nga, hindi ko alam gusto ko ano, method acting at least alam ko talaga kung paano yung totoo and yun nga, <laughs> nagkaroon ako ng ano, friend and
O para lang ano, kumbaga humusay ka sa pag-arte.
Opo. <chuckles>
Nagpa-ano ka na, nagpa-de-virginize ka na.
<laughs> Yes po, basta safe po basta malinis po and safe.
Totoo? Tingnan mo na, sino 'tong tiga VMX din?
Ah, hindi po. <chuckles> Opo.
Kaibigan mo? Paano niyo pinag-usapan?
Friends with benefits.
Hindi, ibig sabihin paano niyo pinag-usapan na finally ibibigay mo na ang iyong pagkababae sa kaibigan?
<chuckles> <chuckles> Actually yan
Ipinaliwanag mo muna kasi gusto ko magkaroon ng parang ano, parang feeling or parang gusto ko maranasan kung ano talaga yung nararamdaman kapagka nakikipag-love scene ka.
Actually po nung una, joke-joke ko lang na, ay kailangan ko ng ano para realistic na yung acting ko at saka alam ko na kung paano and there was a time po na ano, kami lang dalawa and sabi niya, yun nga po.
Nangyari sa loob ng bahay or sa motel or something?
<chuckles> Sa place niya po.
Sa place niya, nagkainuman muna kayo?
Opo. Wala naman pong inuman.
Eh, ano lang, biglaan na lang gano'n tapos.
<chuckles>